So, okay, wait ha. Putulin ko muna yung ano ko, kwento ko. So, ito yung dulo ng access road, yung kinikwento ko rin. Oh. Yung pakaliwa na yan, so pinunta ko na yun yung Santol yan eh. Ito dito sa kanan, ito yung papunta ng Punta. Trece Martires sa Tanza Road. So, ito yung pakanan. So, yung sa likod natin, yun yung papunta ng Santol, General Trias, ganun. Mayroong So guys, ito yung ano, good morning. So ito yung kalye ng sinasabi ko dun sa isang vlog na from Anyana is itatagos ng papunta ng Nahara. So as you can see, oh, bukid na bukid. Bukid na bukid yung ano. So as you can see, bukid na bukid. Ah! <laughs> Ayun, oh. So kaya sarado yung ano, kaya sarado yung bandang ano eh. Kaya sarado yung bandang Nahara na ano, yung ano doon, yung entry and exit doon. Sa ngayon, biyahe, marami mga nagja-jogging-jogging. Yan.
So yan yung mga, ayan, nakikita niyo yung mga motorista na yun sa unahan natin. So yan yung ano, galing ng Governor Ferrer, galing ng Malabon, General Trias. Tapos ayun, dito. Ayun. Ayan, dito na ang labas. So, meron na to. Pwede na. Okay. So yan ang kapaligiran niya. So yung kalye na yan, yan yung papunta ng General Trias, tapos Governor Ferrer lalabas sa Bunga tsaka Santol. Barangay Bunga tsaka Barangay Santol. Okay, so yan. So bukas na, ibig sabihin yan, bukas na yung ano. So kasi ito, bukas na yung kalye na yan eh. I remember 2 days back, sarado pa to. So ibig sabihin na bukas na yung ano, yung access na ang labas is sa bandang Vista Mall. Okay. So end ko muna yung vlog na to dito. Okay, bye-bye. Yung babayaran mo, which is hindi ko alam kung magkano lang per kilo. Oh my gosh, look at that dinosaur! It's a big, big dinosaur, huh, guys? <laughs> Woo! So, truck. So, eto. So, merong road work dito palabas ng Tanza Trece Martires Road. So, I think baka ito na yung ano, labas ng kalye na ginagawa doon banda sa may Nahara. Anyana Nahara. Looks like, ah, sakali. Slow down, may network. Oh, DPWH. Matanong ko nga. Matanong ko dito kay Kuya. Sir! Sir, good morning. Ano to? Kalye ba to? Kalye ba tong ginagawa na to? Ah, drainage. Pero wala, asan yung kalye na itatagos na galing doon sa ano, sa Nahara? Dito ba labas nun? Ah, may idea ka? Ah, hindi ba? Okay, okay. Akala ko kayo nagagawa dito eh. Okay. Ha?
Ah, hanggang dyan lang. Drainage, baka nga dito yan siguro. Sige, sige. Thank you, thank you. Ah, baka drainage lang. Simula. But eventually, pero pormahan na ito. So, ito yung kahabaan ng bagtas. Kung yung sinasabi na yun ni Kuya is ano, if that is tutut, so dito lang banda yon. Hindi kasi ito yung ano eh. Itong kanan na to.
Sabi ko, sabihin mo, tulak.
Kanan na yun yung nahara eh. Pwedeng doon nga talaga. Di lang alam ni Kuya. Or baka yung sa kanan na yan. I mean, sa kaliwa na yan. Kasi meron din ginagawang ano. Ayun no. May hinuhukay din sa kaliwa na yan. Tama. Ay, ako. Drainage lang. Construction of drainage. Yan.
So I don't see anywhere here na merong ano. So this still Bagtas. So punta na to banda eh. Barangay punta na to eh.